Maging ang Office of the Solicitor General nanindigang wala ng jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. Kaya hindi raw ito tatayong abogado ng pamahalaan kaugnay ng habeas corpus petition ng kampo ni dating Pangulong Duterte. Yan ang agenda report ni Joash Malimban.
Humihiling ng recusal o tumanggi si Solicitor General Menardo Guevarra na irepresenta sina Interior Secretary Jonvic Remulla, Executive Secretary Lucas Bersamin, PNP Chief Rommel Marbil, CIDG Director Nicolas Torre III, Immigration Commissioner Norman Tansingco, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, AFP Chief of Staff General Romeo Brawner at iba pang opisyal sa petisyong inihain ng magkakapatid na Duterte. Ayon sa isang manifestation and motion na inihain ng OSG ngayong araw, hindi raw nararapat na irepresenta ng kanilang tanggapan ang mga respondent kahit na top government officials ang mga ito. Ang dahilan, matibay ang paninindigan ng OSG na wala ng jurisdiksyon ng ICC sa bansa.